Good morning po. Nasa Santo Niño Project po tayo. Para update yung mga nagawa dito.
Ini kay Bobby, sabi niya
Yan mga fence gate natin. Nakalagay na yung ano, yung gate. Temporary na Ronald.
Morning mga boss.
Good morning. Yan yung fence grills natin. Nagawa ni Ronald. Dito. Tapos yung dito, pina-estimate ko na kay Dong Mamangon yung stainless natin dito. Pina-estimate ni Kapitan Mar. Kapatid po ni Ma'am Yoli Guevara yung client natin dito. Yan yung ating ano, grills. Niyayari na ni Ronald para hindi na makapasok yung mga bata at mga aso, ano? Hindi na makapaglaro dito. Dito yung ano, urinal tapos lababo. Yung sink dito natin lalagay. Na naka, nakaasinta na. Plastering na lang po yung kulang dito. Kailangan ma-plastering muna bago natin nilagay yung isang fence dito. Grills. Para hindi sila mahirapan mag-plastering pagka wala pa yung lalagay natin dito ng fence grills. Yan, pinalalagyan ko ng brace dito kasi maliit lang yung mga frame ito, yung mga G I pipe natin, mahina, no?
Oo.
Ma Tapos maliit pa.
Sa S twenty lang mga boss.
Parang gano'n, no? Sa kabila. Ayan, yan ang gagawin natin dito. Para hindi sumaya dito sa flooring yung ating ano, ginagawang gate. Dito naman sa pipe natin, ayan, ito. Ito yung gagawin nating arang. Pa, di-divide ko siya ng tatlo. Tapos isasara doon sa pinakadulo. Ibabaon natin dito sa ano, sa ginawang flooring dito sa harap. Yan. Isa dito at saka dalawa doon. Tapos na yung flooring natin dito. Kaya pwede nating ilagay yung mga uh, tubo. Dito, maglalagay tayo dito. Pahukay ko yan, pachichipping hammer ko. Tapos, sesementuhan natin. Isa dito, dito, at saka doon, bali tatlo. Para hindi daw makapark yung mga four wheels. Hindi abala sa kalsada. Di bali yung mga single pwede.
Tapos yung mga plastering na yon, paparetouch ko pa rin yung mga plastering. Yan, yun ang kanyang ano, pinaka-brace na Ronald.
Oo, mga boss.
ten millimeter ang ginamit natin. Ah, iwan ko muna dito ha.
Yeah, boss.
Punta muna ako sa San Nicolas Project.
Ah.
Shout out mo si Master George.
Shout out, Master! Ingat ka dyan sa trabaho mo.
Ayan. Yes, mga boss, San Nicolas Project muna po tayo. Iwan muna natin si Ronald dito sa ano, sa Santo Niño Project. So yan, nasa San Nicolas Project na po tayo, mga boss. Yan, nakapag-apply na sila ng ano, ng gloss ng Boysen. Neutral gray po ang kulay niyan. Boss, nakasara na yung mga dating ano, uh, ventilasyon. Mga butas doon, pinasara na ni Boss Cooper. Tapos yung gutter, ayan, naka, halos naka, ano na, naka-install na. Kulang na lang, konting ano na lang doon, oh, yung kulang. Tapos yung mga bintana doon, i-repair natin. Yung mga walang glass, lalagyan natin ng glass yon. Neutral gray po ang kulay na napili na Boss Cooper dito sa wall. Ayan, tapos pasok po tayo sa loob. Update dito, dito din tayo doon sa loob. Daming alikabok. Ano? Paring Nelnel. Na Michael Angelo, daming alikabok. Yan, naka pagmasilya na dito si ano, si Michael Angelo dito sa harap. Wala na yung sandblasting. Ano, makinis na. Bali lang ano to, apply. Tatlo na, Mike. Tatlong apply ng skim coat ng Davies Mondo bago natin ma ano, ma-finish yung dating ano, uh, dating palatada rito, sandblasting. Tapos dito nakaliya na rin to sa loob. Yan, nakaliya na. Tapos yung main door natin, pwede natin install to, na Mike. Dito. Yan, pintura natin.
Plyboard dito sa ating ano, uh, nook at saka sa kitchen. Ito palang kitchen natin. Uh, in-order natin kay Boss Vincent Quartz na marmor nook ang nagustuhan ni Boss Cooper dito sa kanyang countertop at saka sa nook. Nook bar na lalagay natin. Dito sa C R, baka next day or next week, pwede nang mag-install dito yung tile setter natin. Yan. Tinanggal ko na yung mga pintura, pinagrinder ko kay paring Nelnel. Tsaka meron tayong ano, pinasilsil na ano, na sa, sa wall na concrete nail para matikit yung mga tiles natin. Yung needs natin, yan, nakasilsil na rin. Water line na lang po yung install natin dito. Pwede na itong mag-install ng mga tiles. Yung tile setter natin. Hamba. Yan yan. Lumiliwanag na. Yung palang ano natin, yung step natin. Ginawang hagdan yan. thirty centimeter ang lapad niyan. Tapos nasa one twenty yung haba yung ating step. Anong ulam natin? Paring Nelnel? Yan, tilapia. Ang tanghalian, prito. Tapos meron pa tayong sabaw ng tinola. Tinolang manok. Meron pang papaya, oh. At saka, ano, malunggay. Tanghalian ng mga tropa natin. Makakain na naman si Master George dito. Sabaw. Yan, pinatatanggal ko na yung mga alikabok kay Pare Melnel. Nag-grinder siya. Pinalilinis na to. Ay, ulam natin mamaya. Tapos, update muna tayo sa taas yung mga ginawa ni Master doon. Baka may kulang silang mga materialis doon. Dito tayo sa taas mga boss. Meron palang yero dyan, ha. Pinalilinis ko na muna to mga boss. Tsaka pala, pare, ingayabot mo kayo din eh. Ingayabot mo kayo ng kilop kisame. Sa momentuan mo. Ayan. Multasil, baka kulang na tong pencil nila. Ah, meron pa.
Taas tayo, taas. Yeah. Ayan. Oh. Pare, dala, ilan ang kulang pare?
Dalawang yero, boss.
Ilang ano, inches or feet?
twenty-eight inches.
Ayun, twenty in, twenty-eight inches, isa.
Yes, inches. Dalawang twenty-eight inches, boss.
Bali ano, yung five feet ano, bili ba ng isang five feet.
five feet, kasya na, boss. thirty inches na magagawa natin, boss.
Ayan. Ayan, naka, ano na, naka-bulkasil na yung mga text through para, para sigurado. Tapos yung gutter, yun na lang, ano, yun na lang pinaka-brace niya sa taas ang lalagay nila. Bali, isang gutter na lang po ilalagay natin dito. Eksakto yung gutter natin, no, Melvin? Sakto yun. Kulang lang yung mga yero. Ano, master? Yung gutter, okay na yung gutter?
Yero lang, boss, yero.
Eh, yung fascia cover. Sinepa cover.
Ah, hindi ko pa nabilang yung existing, boss.
Oo.
Pero, parehas ng quantity ng gutter natin, kakasya yan, boss.
Oo. Yung ano, yung flashing gutter natin, yun ang kulang natin dito.
Gutter.
Para pag pagdugtong dyan, ano?
Ang dugtong, boss.
Kasi humaba yung ating mga yero eh. Ay, sasakyan ni Boss Rex, nandyan yung kanya service. Yung H one hundred. Wala, hindi si Rex yan, yung driver niya. Malapit na matapos si na Boss Rex sa kanyang project dito sa Masantol. Ayan ah. Ah. Yun lang sa arapatan gagawin nila eh. Tayo dito, baka malapit na rin matapos to. Itong ating roofing project dito sa taas. Yun na lang sa wall na pintura ang ano natin. Ang gagawin nila master pagkatapos nito. Kailangan matapos ngayon to. Kasi uh, umuulan pag paggabi. Nababasa yung ceiling nila sa loob. Kaya napapakuha ko ng ano kay master ng sample dito sa flashing gutter para magpagawa tayo mamaya. At saka bili rin tayo ng ano ng kulang na yero na master.
Yes, boss.
Isang five feet or six feet ang bibili natin.
five feet, pwede na dyan, boss.
five feet.
five feet.
Hmm.
Ah, wait natin mo.
Eh, nasa site na tayo. Yan yung master, ito yung ano mo, materialis mo. Kompleto na yan. Yero, tsaka colorated na yero, tsaka yung ano, flashing gutter.
Ang flashing gutter.
Boss, bumili din ako ng ano, ply, plyboard para sa mga cabinet. Pandagdag. Ah, kumain na kaya? Ah, kumain na. May ulam pa? Ayan, tinola. Hmm.
Wala nang ano, nagustuhan nila yung gulay.
Kain tayo mga boss. Maliya na. Makinis na mga boss. Ah, pagkatapos yan, primer. Nag-apply ni Michael. Flat latex po ang, ang primer natin sa wall dito. Sina Master. Ayan. Kinakantuhan na yung uling gutter doon sa taas. Ayan, napagawa, yung pinagawa natin ano, uh, flashing gutter. Ayan, dinugtong nila dito. Nina Master. Ayan, para masalpak mamaya ito, Master.
Sasabit na kayo niyan, boss.
Hmm. Anong merienda natin, Master?
Ah. Tinapay, tsaka ice cream.
Ayan. Ice cream. Ayan.
Strawberry.
Strawberry flavor. Galing kay Boss Cooper.
Ito basta.
Ayan ah. Tsaka ano, ah, uh, Spanish bread.
Spanish bread. O cheese bread.
Ice cream. Di, di kaya sakit ng tiyan mo yan, Master?
Ah, hindi.
Ha? Sanay ka sa kape, tapos magmamalamig ka. Ice cream.
Ah. <laughs>
Yung, yung kape pang na, yung natanervous ka na sa kape.
Hindi mo na sa kape, boss. Mainit.
Ice cream muna. Ayan. Merienda tayo. Spanish bread, tsaka ice cream. Meron pa tayong ano, uh, juice.
Pwede sumagay? Tuta na tupit.
May sobra pa. Pero yung ano natin, yung colorated na yero, okay na, no? Yan, nasa taas na po tayo. Ang huling gutter. Nalalagay niyo na Master dito. Yung wall flashing. Ayun o, uh, flashing gutter na lang ang kulang. Tsaka yung fascia cover sa ilalim.
Ayan, kisame dito, kahoy pa. Plywood, tsaka kahoy. Yung mga yung kisame nila ngayon, ano na ngayon eh, uh, metal paring na. Fiber cement, tsaka metal paring yung mga gawa natin ngayong mga ceiling. Noong nineteen nineties. Yan, nung ano, mga ceiling na mga materials na ginagamit, kahoy tsaka plywood. Konti na lang mga boss. Tatapos na dun sa roofing. Yun na lang sa ano yan, dun sa wall, yung pag-repaint dun sa wall.